Alam mo, sa, sa, sa mundo, sorry ah, pero the world is a cruel place. Pag tinanong mo siya na, are you okay? I would rather have that, that you are nice to another person na hindi naman sinadya kaysa sungitan mo.
Pero 'pag nakita mo yon, lalapit ka o manonood ka?
Depende kung kailangan mo ng tulong. Kung hindi mo naman kailangan, big girl ka na.
Ah, halimbawa nakita mo agad, uy, biglang nasubsob sa kanya.
Big girl ka na. Kung hindi mo kailangan ng tulong, I know you can handle yourself.
Ah, okey.
Diba? Sorry, I'm a secured person.
Okey, okey. Oh! Ah. <laughs> Okey fine.
<laughs> Wala lang.
Ba't may muscle? Anong kinalaman nun, panakot?
Makita ko lang. Oo.
<laughs> Panakot yung muscle?
<laughs> Guns yan eh. <laughs> Oh, hello sa mga hindi makarelate.
Okey.
Oh, wala kasi kayong jowa. Magkakaroon din kayo, sorry.
<laughs>
Sabi ni Pilo Mario, tama na Paps, less words, less mistake.
Kaya nga eh.
Eh, D J ako, ano? Mag-sign language ako dito. Tawag sa amin, dali, seven zero zero one seven nine four nine, eight seven two one two four two nine. Ewan ko, pangarap ko makaakyat ng Mount Everest eh.
Tsaka may may ano daw yun, may anong tawag dito, may pamahi ano yun, pamahiin ba yun, may kasabihan?
Hindi naman, ano, hindi naman na ano,
Basta 'pag umakyat kayo ng bundok, together.
maghiwalay. Pero alam mo, lahat ng kasama kong umakyat na magjowa, hiwalay na ngayon.
Totoo kasi yun.
So may nakakasama na umakyat.
Wala. Wala, oh, ayan na, duda ka na.
So masisira ang cardiac pag umakyat tayong dalawa.
Oo.
Testingin natin.
Ay.
Kasi ako, matibay ang cardiac eh.
Bahala ka, gusto mo i-risk?
Ako wala lang, akyat ang bundok naman naman sa pamahiin eh. Pero alam mo, lahat ng kasama ko umakyat, hiwalay na.
Kaya bahala totoo yun, mm.
O, ala, ayok, lahat sila.
Kaya nga, kaya tigilan mo na.
Oh, wag na pala, maiwan na kayo.
<laughs>
May